Masakit na pagkatalo na naman sa ating national team na Gilas Pilipinas, ang nalalasap sa semi-final bound for Olympic sana kontra ng higanteng team na Brazil. Pero bago ang lahat, mga Parekoy, nais ko kayong anyayahan na sana e suportahan nyo ang aking channel sa pamamagitan ng pag-share, comment at subscribe. Malaking tulong yan para sa akin, ang Panginoon na po bahala magbabalik sa blessings para sa kabaitan ninyo. Napakaganda ng bounce back ng depensa na ipinapakita ng Brazil sa ilalim. Pwede na umuwi ang Gilas Pilipinas. Dito nga maglalaban ang Gilas Pilipinas kontra Brazil sa semifinal qualifier sa bansang Latvia. Do or die nga ang mangyayari pag natalo nga sila dito. Ang sistema nga dito, pag nanalo sila e didiretso na ang koponan sa final, makakalaban naman nila ang mananalo sa dalawang koponan na Latvia at bansang Cameroon. Umangat na nga ang Gilas sa world ranking sa ika-10, habang ang Brazil ang pang-9. Mga Parekoy, sa pagsisimula ng first quarter, ang Brazil ang unang nakaka-score sa pamamagitan ng 3-point ni Gisantes at sinundan pa ng another 2 points sa ibang kasamahan nila. Di rin naman magpapahuli ang ating pambansang koponan, kumanada nga ng mid-range jumper itong si Chris Newsome. Pero alam naman natin na malakas talaga ang Brazil, kaya nang mabigyan ng pagkakataon itinusta nga ang kanilang depensa at nakapag-monster dunk pa ang best player nila na si Caboclo. Buhat nga sa nangyari, e nagsimula ng mangunguna ang opensa ng Gilas Pilipinas sa pamamagitan ni Dwight Ramos sa kanyang 8 straight points na back-to-back 3 points. Ito nga ang panimula ng spark ng opensa, kasi magkakasunod-sunod nga dito ang ginawang pangangamada sa ilalim ni Fajardo. Dito napa-time out ang head coach ng Brazil nang maipasok ni Brownlee ang kanyang 3-point shot na nagbibigay ng 7 kalamangan ng Gilas. Dito pinaglalaroan nga lang ni Chris Newsome ang kanyang maliit na bantay sa gilid. Magandang panimula ito sa ating koponan ngayon. Sa second quarter dito na nga nagsimula magparamdam sa ilalim si June Mar Fajardo sa kanyang mid-range jumper, sinundan pa ng rainbow shot ni Perez, na-maintain na ng Gilas ang kanilang kalamangan dito. Pero sa sunod na minuto, ay unti-unti nang uminit ang opensa ng Brazil sa pangunguna ni Iago Santos. Naging consistent din naman ang laro ni Justin Brownlee, kaya di basta-basta makahabol ang kabilang koponan. Patapos ang first half e may baon pa na 6 na kalamangan ang Gilas, dito nga makikita na di talaga papalaruin si Kai Sotto. Pagpasok nga sa third quarter, dito na simulang maghalimaw sa laro ang koponan ng Brazil, naipasok nga ni Caboclo ang unang shot sa ilalim, sinundan pa ng sunod-sunod na 3-point shot sa labas kaya nabawi na nila ang kalamangan ng Gilas. Patuloy na dito ang pag-arangkada ng opensa ng Brazil, mga Parekoy, binasag na dito ang depensa ni Fajardo sa easy layup.
Napaka-solid nga ang depensa ng Brazil sa Gilas mga Parekoy, solid block shot din ang natamo ni Fajardo ng sumubok maka-score sa ilalim, sa tagal-tagal nakapagtala din naman ng score ang Gilas sa pamamagitan ni CJ Perez. Buhat noon palagi na lang turnover ang nagagawa ng Gilas, kaya lumobo na sa double digit ang hinahabol nila nang may pasok pa ang 3-point shot na ipinukol ng Brazil. Natapos ang third quarter sa score na 51-39. 6 lang na puntos ang nagagawa ng Gilas sa third quarter. Sa fourth quarter, napakagandang panimula ng Gilas, nang may pasok ni Dwight Ramos ang corner 3 points niya. Pagbalik nga ng bola ay nagawa pang agawin ni Perez ang bola sa kalaban kaya nakaka-score naman sila. Pero di basta-basta makasinag ng pagkakataon na makahabol ang Gilas dito, sapagkat palaging makasagot naman ng score ang bansang Brazil. Patapos nga ang fourth quarter, mas lalong ibinabao naman ang Gilas Pilipinas. Buti na lang nakapagtala pa ng score si Tamayo ng Gilas pero kinulang talaga sila ng oras at player.
Mga Parekoy, sa aking palagay kung di lang na-injured si Kai Sotto,
malaki sana ang kanilang pag-asa na manalo sa laro, sapagkat malaki ang naging kulang ng Gilas para madepinsahan ang ilalim. Wala na nga perfect substitute dito si Abay, kita naman kung paano sila sagasaan ng Brazil kapag wala si Fajardo sa ilalim. Malaki sana chance natin ano kung si Kai nasa gitna para supalpal din sana inabot ng player ng Brazil, pero ang laro talaga ay laro, minsan sinuswerte minsan din mamalasin kaya congrats Paren Gilas, see you sa susunod na pagkakataon.